Ito na nga mga kap, at papalitan na natin yung flag natin na nasira ng bagyong Pepito. At ito na yung kapalit niya. Nga lang, parang mas manipis to kumpara doon. Bali pansamantala lang to ilalagay natin mga kap. Kupas na rin to pero mas maganda yung tela nito. So yan nga pala kasama natin si Tok. Tuwing nasisira ang ating flag, madalas natin itong pinapalitan. Bali pag may dumating na tayo ng gantong kakapal na tela at gantong kalaki, papalitan uli natin yan. Ayan mga kap, natapos na at kakabit na lang ni Tok. Kung mapapansin nyo, yung bahay ko kulay blue to, at yung nasa baba kulay pula, sabay kulay white yung bahay, may similarity sa flag natin. Okay, good. Lock na lang. So ayan mga kap, tapos na, okay na. Ayan. So ayan mga kap, ililigpit na natin at ipatutupi na natin yung flag natin. Okay, thank you.